Early bird na naman mga idol. Araw-araw early bird. Today is Friday, November 15. Araw na sweldo ngayon mga idol. <laughs> Sa lahat ng mga sumusweldo dyan, shout out. Ayan. Araw ng payday ngayon. Today is Friday. Maaga na naman ako ngayon mga idol kasi meron na naman kaming seminar. Seminar 2024. Diyan gaganapin sa may IBP Road. Diyan sa isang satellite na office namin dyan. Maaga kami ngayon kasi alam niyo na, preparasyon. Kaya maaga na naman ako mga idol. Andito na naman ako sa footbridge ng Litex. Ayan oh. Oh, di ba? Ang ganda. So nandito na naman tayo sa footbridge mga idol. Ayan. Oh, ayan. Diba? Masarap maglakad mga idol kapag umagang umaga. Morning, marami kang makikita, marami kang matatanaw. Kaya marami paninda. Kasi pagka umaga, maaga ka lagi nagigising. Parang immune na sa sarili mo mga idol yung maaga ka nagigising. Kapag ka may trabaho ka kasi, pagtungtong ng alas 3, yung diwa ng sarili mo parang ano na, hindi ka na makakatulog uli kasi sanay ka nang gumising ng maaga. Yung Jollibee. Wow. Bagong pintura pala to. Bagong pintura pala yun. Baho. <laughs> Baho mga idol. So malapit na akong bumaba dito sa may footbridge. Si Manong araw-araw to dito. Ayan. Tinda ni Manong, saging at saka ano, tawag niyan, kamuting kahoy. Ayan, pababa na ako ng footbridge mga idol. Ayan. Dito na naman tayo sa double double. Double B, double B, double B. <laughs> Ayan, pababa na ako ng footbridge, papuntang Jollibee, tapos lalakad na naman ako pa ganun, papunta doon. It's only 5 ano na ngayon mga idol. 5:42 in the morning. Grabe. Early bird.
San Isidro, Errol, San Isidro!
Ang dami mga nagtitinda dito, mga idol, oh. Puto.
Ay, nakapabil.
Di ba? Marami, marami kang matatanaw, mga idol, kapag ka umaga ka umaalis ng bahay at maaga ka pumapasok sa trabaho mo. Alam mo yung maagang pumapasok sa trabaho, mga idol, wala namang ano yan, ewan ko kung anong magiging ano natin kapag ka maaga tayo lagi pumapasok sa office. Depende na yan. Depende na yan. Siguro hindi naman natutulog yung nasa itaas. At nakikita niya tayo palagi na maaga tayo pumapasok sa ating trabaho. At maaga tayo laging nagla-log in sa ating trabaho, sa ating opisina. At lagi natin ginagampanan yung ating trabaho araw-araw. Si Lord na po ang bahala niyan kung ano yung reward na ibibigay niya sa atin. Di ba, no? Ganun kasi yun, mga idol. Wala man tayong ano sa sarili natin, pero si Lord hindi po natutulog yan. At siya na po ang bahalang mag-guide sa atin kung saan niya po tayo dadalhin. Kung sa araw-araw na ginagawa natin. Di ba, mga idol? So nandito tayo ngayon, mga idol, sa maraming paninda. Ayan. Dami. Kompleto. May pandesal, may mga prutas. Ito, mga idol, papasok na ng December. Nako, mapupuno tong lugar na ito, mga idol. Grabe. Ayan, oh. Mapupuno yan ng paninda dyan, mga idol, sa lugar na yan. Shoutout kay ate, oh, maaga na, maaga nagwawalis. O, yan. Yan, kagaya niyan, si ate. Street sweeper. Maaga siyang pumapasok, maaga siyang nagwawalis. Kagaya din na namin, maaga kami lagi pumapasok sa trabaho. Oh, ang daming ano, paninda, oh. Yan. Diba? Maraming panindang maaga. So nandito na naman ako, mga idol, sa aking suki. <laughs> Sa aking suki na pandesal. Ito talaga lagi, mga idol, gabi pa lang nagtitinda na tong batang to rito. Ayun, oh. Ayan. <laughs> Ano, idol, good morning. Gabi pa lang nandito na yan. Hindi na natutulog yan. Oy, idol, ayoko ng ano ha. Ayoko na may margarine. Yung ano na lang, yung walang margarine. Oo, nagbabawas ako ngayon ng ano. Nagbabawas ako na ngayon ng sugar. <laughs> Ito yung suki ko, araw-araw. Yan. Nanggaling na ako doon sa taas, mga idol. Doon nagmula yung vlog ko eh. Papunta rito sa'yo. <laughs> Shoutout, mga idol, ha. Magandang umaga sa inyo lahat, mga idol. See you sa seminar namin 2024. Bye-bye!